Lakad ka.
Papunta po ba doon?
Oo.
Oo, hanggang sa kalahati din ng kotse, te. Tamo yung tayo niya, iba pa.
Pero hindi masyado halata.
Parang, oo. Te, balik ka, te. Normal na yung lakad niya, pero pag nakatayo siya na matagal, makirot. Saka tabingi pa siya, oh. Ate, tayo ka ate ng diretso, ate. Oh. Tamo sa dibdib.
Oo, oo nga.
Kita?
Mm.
Sige, te. Normal palakad niya, pero tabingi siya, oh. Babad muna natin sila. Okay, pangalawang baluktot ngayong araw na to. Hindi kasi namin siya pwedeng pagtaasin ng damit. Siyempre, alam naman natin yun. Ate, tayo ka nga dun, ate. Tingnan natin kung... Pero noticeable yung ano niya eh, yung pagkabaluktot kasi sa dibdib niya, sir. Nakaganon eh. Nakabagsak. Ma'am, harap ka nga sa akin, ma'am. Baluktot yan kanina, may ginawa na kasi kami dyan eh. Pero halata pa yung baluktot niya, oh. Oh, kita pa dyan?
Hindi.
Tingnan mo, oh.
Oo, oo.
Hindi ba kita? Ate, talikod ka nga, ate.
Kita pa.
Check nga natin sa likod. Oh, yan. Oh, eh no, baluktot, oh. Pag ganun to, ito, papantay, oh. Saan to masakit, eh?
Dito. Saka dyan.
Maga. Oh, tama to. Wala. Ano, maga, oh.
Pakiramdam ko nga dito maga.
Check mo nga sa taas kung pantay siya. Katulad na kay Kuya.
Pantay.
Pantay. Madali natin maiko-correct yan. Sabagay, sa lakad niya, kakaiba rin naman eh. Dito pumaling eh.
Pansin mo may parang ugat dyan na ano.
Ayan oh, ayan oh, ayan, yan, yan.
Aray.
Ayan oh. Oh, gumagapang hanggang ilalim, no?
Aray! Oo. Ayan, dyan.
Teka, nabuhol pala yung spine niya. Etong isang to, teka lang ha. Ah, okay, nagets ko na, teka lang. Okay. So, dito naipit. Lumuwa lang to, pero ito yung bumaluktot to. Ayan oh.
Aray.
Ayan, bumaluktot. Ayan yung spine niya, no? Lapit mo siya, tamo. Tayo yung spine natin, yung spine. Ayan oh, nakakurbang gano'n, no? Oh. Baka akala nyo budol. Pag ginanyan niyo yan, ayan oh. Ayan oh, mga buto. Te, may iniwasan ba ako itong buto, te?
Wala. Aray.
Baluktot. Vin! Halika, Vin. Te. Paul! Hatak ulit. Tas, Vin, pasok-pasok mo ulit. Gago, parehas na parehas sila, oh.
Magkabatch.
Hatak! Vin, pasok dito.
Doon, pag ano.
Shi!
Saan ako?
Hatak kayo. Marvin, pasok mo dito.
Atak.
Ang galing ng kamay ni Marvin. Ha?
Mas magaling kamay mo.
Mas magaling kami.
Ang galing ng kamay ni Marvin, no, nailulubog niya lahat. Teka lang, madjust na sa loob eh. Bing. Ayan, Bing. Nga. Oh, nawala na yung maga. Tanungin mo siya. Oh, wala na. Oh, ano te? Eh no, nawala na agad.
Nagsagad! No?
Ayos to ah.
Lupit na to.
5 tapos na.
Ha?
Alas 3. Alas 2. Tapos na. Alas 2.
Uwing-uwi, uwing-uwi ito. Hindi naman kayo matutuloy sa ano eh. Sa swimming niya eh, kasi maraming tao eh. <laughs>
Paul, oh, Paul.
Uy, kalma mo lang Sabado. Tuloy kami swimming.
Ito, tira.
Bakit?
Sabi mo kay boss dito. Dito ka, dito ka, dito.
Hindi niyo kami sinasama eh.
Oo nga.
Sa Infanta.
Quezon Infanta.
Di ba sumama?
Sa mga ano po, sa mga gusto pong makita yung team namin, si John Paul po nasa Infanta Quezon po yun next week.
Hindi.
Sabado po yun.
Uy!
Pwede nyo pupunta para resort na pupunta nyo? Ha?
Yeah!
Puntahan nyo po doon si John Paul. <laughs> Kailan ka dito?
Bisa na kayo.
Hindi kami sinasama ah.
2 days na kayo mag-swimming dun, oh.
2 days?
2 days po silang nandun. <laughs> Tinuro. Ano pangalan ni Sir Tubing?
Hindi ko alam, hindi sila nag-ano eh.
Ah, kanyari di alam.
Hindi ko alam pangalan. Sa Real, kabisado ko mga resort.
Sa Real.
Sa Infanta, hindi.
Anong pangalan ng resort? Ah.
Hindi ko alam pangalan.
Nag-ano na nga kayo, nag-down na nga kayo eh.
Siburin lang na down nun. Sibur.
Bin, isa pa. Puro pababa. Isa ko kontra pataas, oy!
Yung inano namin, inassemble namin dun sa loob.
Nangalig yung gumagalaw dun, di
Hirap din siyang umikot.
Ha? Bumangon.
Ito naman po, February 6 lang daw ito nangyari. Baka may ma-overwhelm dyan na baluktot. Hindi talaga nakukuha ng one shot yung baluktot. Unless, padala nyo dito ng sariwa pa. Isa pa, Bing. Paul, isa pa, Paul. Ate, ate mo, te. May kumukuryente pa?
Oo.
Meron pa? Meron pa daw, oy. Baon mo, Bing. Hindi ka daw magaling magbaon.
Yan po lang mo tanggalin yun.
Wala akong... Mga tagiliran.
Ano?
Tagiliran.
Ano?
Wala rin.
Shi. Shi.
<laughs> Lakad niya.
Shi.
Sa...
Pihit muna paharap sa akin. Simula dito pag ano. Tira, teka lang ha. Ayan na, nakabaon na.
Pakarap pa mamaya. Ha?
Te, may kuryente.
Ulo lang.
Mm.
Magbahagya na lang, no?
Dito sa may ganito ko
Wala pa yan. Nakabuka pa yan ng konti sa loob. Di tayo. Paul, kunin mo to, Paul. Kunin mo rin itong isang to. Dalawa silang player. Pataas, tira.
Harap ka dun, Hershey.
Harap ka dito, ate, tagilid po.
Tagilid ka.
Ano?
Sir, lumang pila yung kay ma'am.
Isa ka dun ba?
Urong ka dito, ate.
Urong ka dito, ma'am.
Lumang pila yan. Te, matagal ka na may nararamdaman, no?
Oo.
Tagiliran.
Yung na-CS pa daw siya niyan eh.
Ate, labas-labas mo nga itong balikat mo. Yan.
Magkasama po kayo?
Ilang taon na po yung anak niyo?
10 na.
Ah!
Ah, wala. Kaya pala matigas sa loob. Yung isa kanina, sir, literal eh.
Oo.
Wala pa kasi anak yun eh.
Hindi, di pa siya nasi CS. Si kuya. <laughs> Ti, matigas yung sa'yo, ti.
Dapa ka, ate. Dapa po.
Dapa ka, ma'am.
Pate. Ma'am, may masakit pa dun sa hita mo? Dito? Pagtuktukin natin. Tingnan natin.
Mm.
Wala pa yan. Nakaluwa pa yan sa loob. Pabaon ulit, Bin. Pabaon. Ah, okay. Teka lang. Meron dito. Ate, pag tinutuktok ko to, umaabot doon?
Hindi.
Ayan o. Teka lang. Bin, pawak ako nito, Bin.
Subukan na sa ilong, Paul.
Hershey, pawak. Pawak.
Shit, ma'am.
Paul.
Hmm?
Pasundo ko na sa ilong.
Tabingi ito eh.
Gumagapang?
Hindi.
Tumabingi ito.
Wala? Walang gapang?
Wala.
Wala dito sa point na to. Ubos.
Lambot lang, no?
Malambot lang yan. Kuha na.
Mga di nagsitayuan to eh.
Oo.
Tsaka siya, tsaka. Balik na yan. Ayan na, nakalubog na yun dyan.
Ano, nahihirapan. Gumigilid ako.
Tumihaya sa kadumapa. Nahirapan ka pa? Masakit.
Medyo masakit.
Sige ate. Ihaya ka nga.
Ano
Saan masakit? Wala. Dapa ka para mahanap mo. Asa na?
yung dito, eto talaga yung
Baliktad yun.
Ito pa.
yan, yan.
Yung gapang dito, habang umiikot ka, wala.
Konti dito.
Yung gapang na yan, mamaya tingnan natin pag nakatayo. Usually kasi pag medyo malusog, o malusog na ha, pag medyo malusog, late reaction talaga. Hindi katulad ng, kunwari, medyo payat-payat na konti. So, pag ganyan kasi, late yun nga, late reaction. Tapos, hindi kasi talaga sila katulad ng payat eh. Pag may namaga sa loob, matagal makababa. Instead na isang flash lang sana. Eh, yung si kuya kanina, medyo fit-fit kasi yun eh. Ito si ate, hindi lang to halatang chubby kasi ano to eh.
Puro taba, puro taba eh.
Ate, urong ka nga dito ate. I-check ko lang kung may sabit pa. Shi!
Dito.
Oo. Ayan, wala nang sabit. Isa pa.
May tumunog yung tiyan ko.
Okay naman tumutunog. Ayun sinasabi nga kanina. Bagay na.
Pero na.
Wala na, wala na, wala na. Yung isa. Wala na. Pababa na lang yan. Isa pa.
Ay.
Wala na sabit sa likod.
Ang likod ko.
Wala na. Yung magayan, maga. Pinagmagaan. Dapat eh. I-check natin mamaya kung i-straight ka na. Hindi, pag ganyan talaga na malusog, late reaction. Kaya kanina nagulat ako kay kuya, nakuha ng one shot eh. Chubby yun eh. Sabi ko, paano ka nakuha ng one shot? Kaya kanina kinakausap ko na sila eh. So, sabi nito, pareha sila may tumutunog-tunog daw sa likod. Wala na yan, hindi na matatanggal yung tunog-tunog.
May na si Bebe. Sabi niya, ka.
Wala na.
Dikit ng dikit.
Oh, wala na eh. Nakapiksa sa loob. Ang problema dyan yung pinagmagaan. Feeling ko nakuha rin to ng one shot eh. Pero, yung reaction niya kasi, ano eh, naglilate. Pero sa mga pupunta dito na may katulad na case ni ma'am ng mga baluktot, i-generalize na lang natin kasi madalang naman to nakukuha ng one shot. Huwag na kayo umasa sa one shot sa mga baluktot ha. Pero may mga nakukuha na one shot, malay nyo, doon kayo pumasok. Paul, ang pihit, pangarap lang sa akin. Ubos. Harap sa akin ha.
Maano yung leeg ko, Paul.
Uy.
Paul, maano yung leeg ko. Nagkakabuto.
Ayoko mga ako na one shot si ate, pero yung kasabay niya kasi na one shot eh. Tingnan lang natin. Si ate kasi pinipilit ako ng one shot eh. Sinusubukan naman eh.
<laughs> Harap ka dito, ate.
Uy, ayoko mangako ko talaga ng one shot ha.
Tagilid. Bakit?
Kaya kaninang umaga sinasabi ko na hindi yan makukuha ng one shot, tabingi. Pero pag napatayo yan, mag-iiba pa yan sir. Nakahiga pa eh.
Kabila.
Daba ka.
Ay. Ay.
So dyan muna kayo, pagpahingayin muna natin, tingnan natin kung ano magiging epekto ng hilot sa kanya. Si ate kasi nag-expect ng one shot eh. May kasabi kasi na one shot si ate. Yun kasi ano palang 2 weeks, 10 years yung sa kanya. Magkaiba yun. So dyan muna kayo, God bless po sa lahat.
Po tayo ate, tagilid, upo, tayo po.
Simula ngayon, ma'am, ganyan na yung magiging bangon mo, ha? Tagilid, upo, tayo.
Tapos upo po muna kayo doon, 15 minutes po. Lakad po tayo.
Pagka ano dyan, mo na patulugin muna sila yung dalawa kasi nandito pa kami.
Pumasok na sa hotel, hindi ako makakasama. Ano sinabi sa'yo?
Sino password ba to?
Oo, hindi matatapos pa lang.
Wala.
Kasi namin mag-diaper.
Password mo dali na ano?
Bobo to.
Lahat ng tao sa atin ko, halos sa amin pumapagsak.
Matatapos pa lang. Tapos yung si nilalagnat pa.
Oh. Lakad.
Kamusta? May masakit pa dito?
Ang bagal eh.
Nawala?
Wala na lagnat. Ubo lang.
Bugbog? Tusok? Wala? Ate,
Oo. Pwede na si mama na magpapatulog.
nakita mo na tayo mo? Tayo ko nga tayo yung diretso tayo.
Wala na siyang lagnat.
Hindi mo pinipilit yan. O, tingnan na, ate, harap ka sa camera. O, tayo yung dibdib siya.
Ayun na.
Ayan na, pantay na.
Kumain na ba sila?
Ate! Ate! Tingnan mo yung dibdib niya, pantay hindi.
Yung balikat niya kanina doon nakita eh.
O, yung balikat, sa balikat ate.
Tagalin mo yung buhok niya.
O.
Oo, yung dibdib mo kanina nakababa.
Nakaganon kasi kanina dibdib mo, Teo.
O, nakaganon siya kanina. Kaya makita ko hindi.
Asan yung asawa? Nakakahiya naman, tayo nagtuturo eh. Sir, halika sir.
Oo. Sige na, sige na.
Sabihin mo na lang yung difference ng dibdib.
Bossing, tingnan mo yung dibdib.
Oo.
Ah, tayo yung balikat.
Pumantay yung
O, di ba? Pantay na. Kanina kasi nakaganon ka, oh.
kanina tabingi. Kanina tabingi yung ano niya eh. Oo.
Hindi mo pinipilit yan.
Iwan mo siya para makita lang yung dibdib kasi meron yung ano eh.
Malaki yung pinagbago.
Oo, sir. Hindi mo pinipilit?
O kanina tabingi ka kanina nakagano.
Sige nga, lakad nga doon. Tingnan natin. Compare natin siya.
6'9".
Ay, oo nga. Iba na nga lakad niya. Ano na, normal na yung lakad niya.
Balik ka ate.
Kanina tabingi.
Sabi ko na nakuha rin to ng one shot eh.
Oh, dahan-dahan. Excited ka eh. Oo.
Yung nararamdaman niya na tinuturo niya na masakit doon sa likod, yung pinaghilutan yun.
Ah, ito.
Kasi sa dibdib kita, eh, no, tay?
Mm.
Tayo ko nga tayo diretso, tay. Tayo na, kahit yung balikat, pumantay na eh, oh.
Kaya tagilid eh. Kanina.
Hindi.
Okay, napakita namin sa
Ah, dyan muna kayo. Ipapakita muna namin kay madam, tas mag-uusap-usap kung ipopost o hindi. So, God bless po sa lahat. Ang tawag sa sakit mo?
Sciatica nerve?
Ayan, ayan, ayan.
Osteoarthritis lumbar, hindi nakalagay sa x-ray.
Ay, eto pa. Hindi ko natanong kung na paano siya. Ah, ang kwento niya sa amin, masakit lang daw yung likod niya. Ginanito niya, oh. Habang nakaupo, ginanon niya daw, oh.
Hindi, nakahiga ako, ginanon ko.
Habang nakahiga ka? Oh. Pwede yun. Ganunin nyo. Ganunin nyo rin yung mga masakit yung likod, ha? Pag nadali yan, baluktot talaga kayo. So, paano? <laughs> Diyan muna kayo. I-check muna namin, papakita namin kay ma'am kung ano nagbago, tapos saka kami mag-uusap kung pwede nang i-post or sa second session pa. So, God bless po sa lahat. Kita-kita tayo dito sa Bulacan.
Saka na siya.